Masarap yung pansit na yan. Hinel ka naghalo. Oh. Oo, nililipat. Para di madurog. Pwede ka na magpamilya si. Marunong na magluto.
Ano naman po?
Mm-mm. Hindi kasi may tubig naman yan siya. Oh. Daming lahok.
Hindi nga po. Oh. Kaya po nakakano ng madaming lahok na napansit.
Kaya nga, ang dami oh. Sarap. Yan ay pag-isipan ko gawing merinda eh.
Hinabol nga lang po yun.
<laughs> At least nakahabol.
Oo nga po.
Daming pansit. Sarap. Parang nakagutom na. Paborito pa naman namin yan, pansit. Pati hinil ka.
Hmm. Hindi po, tuyo-tuyuin lang po.
Hmm.
Para hindi naman masyadong soggy po ang ano.
Masarap yan, ma, ano, masabaw-sabaw. Pwede ka na pala magkantin.
Ito po yung mga ano ko lang naman din po kay mama din. Nagluto.
Hmm. Inayan, sarap na oh. Dami. Mm-mm.